Malaking bentahe raw para kina Senadora Poe at Senador Escudero ang pag-endorse sa kanila ng Nationalist People's Coalition.
Pero ang iba pang kandidato na nanligaw noon sa nasabing partido, hindi raw nababahala sa desisyon nito. Umaaksyon si Jun Loyola.
Nanindigan sina Senadora Grace Poe at Senador Chiz Escudero na nananatili silang independent candidates sa kabila ng endorsement ng Nationalist People's Coalition. Hindi raw alintana ng N P C ang disqualification cases na kinakaharap ng senadora.
About ninety percent of the members have uh, said yes, endorsing Senator Chiz and uh, Senator Poe. We plan to do is to be able to talk to the remaining ten percent.
Maitutulong ng N P C ay ang kanilang presence sa iba't ibang mga probinsya. Kasi syempre, malaki pa rin tulong ang, para sa isang kandidato na kung pupunta ka sa isang lugar, meron ka ng local government na maaaring makausap, uh, madas, madaling mag-organisa. Hindi sa financial, kung hindi sa organization.
Hindi naman daw nababahala ang kampo ni Vice President Jejomar Binay sa pag-endorso ng N P C kina Poe at Escudero. Sa kanilang kampanya sa Las Piñas, sinabi ng una na kumpiyansa silang mas marami pa rin sa partido ang susuporta kay V P Binay. Kasama na si Pangasinan Representative Mark Cojuangco na anak ni N P C founder Danding Cojuangco.
I would say na pagdating din sa baba, kung minsan hindi rin nagiging solido ang suporta ng uh, mga local officials at ng mga kandidato, no? Maaring iba sundin, no? Ang maaring hindi naman hindi.
Ang kampo naman ni Mar Roxas, maghihintay daw muna. Nakausap daw kasi nila ang ilang miyembro ng N P C at wala raw silang alam sa nasabing endorsement. Posible raw kasing maulit ang nangyari noong twenty ten kung saan si Manny Villar ang unang napaulat na i-endorso ng N P C. Pero sa huli, si PNoy ang kanilang dinala. Ipinagkibit balikat din ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang pagpili ng N P C kay Senadora Poe, lalo't mayroon naman daw siyang partido. Nanguna naman si Senadora Miriam Santiago sa presidential survey ng mga universidad. Sa ulat ng Philippine Star, numero uno ang senadora sa mga survey sa University of Asia and the Pacific, Holy Angel University sa Pampanga at Colegio de San Juan de Letran sa Calamba. Bago ito, nanguna naman ang senadora sa survey sa U P Los Baños, U P Manila, P U P, U S T, Ateneo de Manila at University of Northern Philippines. Umaaksyon, Jun Loyola News five.
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty sixteen.